Magandang araw sa ating lahat. Alam ba ninyo na ang ating kasaysayan ay hindi lamang tungkol sa mga pangalang madalas nating naririnig? Sa tuwing pinag-uusapan ang mga bayani ng ating bansa, kadalasan sina Jose Rizal at Andres Bonifacio ang pumapasok sa ating isipan. Ngunit ang ating kasaysayan ay mayaman sa mga hindi gaanong kilalang bayani na nag-alay ng kanilang buhay para sa ating kalayaan. Kilalanin natin si Teresa Magbanua ng Visayas. Siya ang tinaguriang Joan of Arc ng Pilipinas. Hindi lang siya isang guro kundi isang magiting na general na pinamunuan ang mga rebolusyonaryong Pilipino laban sa mga mananakop. Isipin ninyo sa panahong iyon kung saan ang kababaihan ay itinuturing na mahina, si Teresa ay sumabak sa digmaan sakay ng kabayo, hawak ang espada at baril. At narinig na ba ninyo ang tungkol kay Gregorio Aglipay ng Ilocos? Hindi siya ordinaryong pari lamang. Siya ay isang rebolusyonario na nagtatag ng Iglesia Filipina Independiente. Pinagsama niya ang pananampalataya at pagmamahal sa bayan. Sa gitna ng mga kawal, iwinawagayway niya ang bandila ng kalayaan, ipinapakita na ang tunay na pananampalataya ay may lugar sa pakikibaka. Sa Mindanao naman, may isang bayaning Moro na nagngangalang Datu Ali ng Cotabato. Sa kabila ng matinding puwersa ng mga Amerikano, hindi siya sumuko. Ipinakita niya na ang tapang at dignidad ng mga Moro ay hindi maaaring wasakin ng sinumang mananakop. Ang kanyang pamana ay nagpapaalala sa atin na ang ating bansa ay binubuo ng iba't ibang kultura at paniniwala. Ang mga bayaning ito, si Teresa, Gregorio at Datu Ali, ay bahagi ng isang mas malaking kwento. Sila ang mga bayaning hindi man laging nasa mga aklat-aralin, ngunit ang kanilang mga sakripisyo ay naging tulay sa kalayaang tinatamasa natin ngayon. Kaya sa susunod na marinig ninyo ang salitang bayani, alalahanin ninyo na marami pa silang katulad, mga Pilipinong nagbuwis ng buhay para sa ating kalayaan. Hindi man sila kasing sikat ni Rizal o Bonifacio, ngunit ang kanilang mga kontribusyon ay hindi dapat malimutan. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwento ng ating kasaysayan. I-like at i-share din ang video na ito para makilala ng iba pa ang mga bayaning ito. Maraming salamat sa pakikinig, mga kababayan.